Ma-enlighten din tungkol sa ilang mga pwedeng procedure. Bagamat sabi nga ni Senate President Chiz Escudero, iwasan ho na magbigay ng komento o ng mga statement about the impeachment, pero ito dun sa laman na ng impeachment, pero pwede naman daw pagdating sa mga procedure. Bilang kayo po'y dating Senate President at alam ko minsan nyo na rin pong naranasan na maging impeachment judge. Una, sabi kasi baka daw ho next week pwedeng mai-transmit na sa Senate yung impeachment complaint kung makakuha na ng 103 congressman na mag-i-endorse ho dun sa impeachment complaint. So kung ganun po, this early po ba dapat may preparation na ang Senado?
Hindi, hindi. Agree ako kay Senate President Chiz na wag namin pangunahan.
Mhm. Mhm.
Kasi kung naghahanda na kami, baka sabihin nila na may signal kaming pinapadala eh. Oo.
Ah, mhm.
So, ano muna, relax lang. And then talagang totally independent ang House kasi prosecutor ang House eh. Ang House of Representatives.
Mhm.
So, kung sa tingin nila may kaso, then saka ma-activate ang Senado na korte, na judge.
Mhm. So
Judge kami, mga politician na judge.
Mhm. So sir, once na ma-transmit, automatic po ba yon? Magko-convene na agad kayo bilang impeachment court?
Gagawa kami ng calendar, separate na, hindi, may rules na kami noon eh.
Rules. Ah, calendar.
So i-adapt na lang namin yung dating rules unless siyempre may babaguhin ng konti kung meron kaming nakitang hindi klaro.
Mhm. Mhm.
Tapos kailangan kami gumawa ng calendar, parang trial calendar. Kasi meron kami ngayon legislative calendar.
Mhm.
Di ba?
Oho.
Sa December 15 ba 'yon?
18.
18, sa December 18 ang aming adjournment of session, pero legislative calendar 'yon.
18. Oho. Oho.
So, pagdating naman nitong impeachment, kung dumating man yan, iba naman yung sombrerong susuotin namin bilang, hindi na bilang mambabatas, bilang ano na, whiz, bilang judge na.
Mhm. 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 So magkakaroon kayo, pagdidesisyonan ninyo yung magiging calendar nyo para sa impeachment.
Correct. Pag matanggap na namin. Opo.
Mhm. So yun ang unang magiging hakbang. And then dun sa impeachment calendar nyo po, ano to, depende sa inyo kung gugustuhin ninyo na kahit naka-adjourn ngayong Christmas break at kahit po mag-adjourn para sa 2025 midterm election, pwede kayong mag-decide na tuloy po yung impeachment proceedings?
Oo, kasi Kung ini-expect ng taong bayan na magsakripisyo kami sa schedule namin, tsaka dagdag na trabaho yan.
Mhm.
Pero alam naman namin yan, lahat ng tumatakbo bilang senador, dapat alam niya yan na may posible siya maging impeachment judge.
Mhm.
Oh, kasi bago ka naman tumakbo senador, dapat binabasa mo muna yung konstitusyon, <laughs> di ba?
Mhm.
So, pagbasa mo sa konstitusyon, nakikita mo na itong opisinang tinatakbuhan mo, ganyan, ganyan ang mga possibility.
Mhm.
So, kung kailangan magsakripisyo ka sa schedule mo, eh, gagawin mo yun to accommodate.
Hmm.
Kunyari, meron ka mga trips abroad, no?
Opo.
Naka-booking ka na, ganyan, ganyan. Pero may biglang may dumating na impeachment trial, edi cancel mo lahat yun.
Mhm.
Ganun, ganun lang po yun.
Mhm. Mhm. So kung ika'y re-electionist at magkakaroon ng impeachment trial, wala kang option na mag-absent, sir, at mag-ikot para mangampanya. Magiging priority mo yung paggampan ng tungkulin bilang impeachment judge.
Desisyon na niya yun. Pero siyempre, televise yan. <laughs> Makikita na wala siya ron.
Mhm.
<laughs> Di ba?
Mhm.
Sasabihin lang, oh, nagpapa-re-elect ka bilang senador. Eh, alam mo naman trabaho ng senador, mambabatas. Tapos kung minsan, paminsan-minsan, pwede ka maging huwis sa impeachment.
Mhm.
Tapos, ngayon na meron ng impeachment, wala ka dyan.
Mhm. Mhm.
So, ano mo na yun? Parang
Call.
political, call mo na yun, pero political price yung babayaran mo.
Mm. So sir, halimbawa natanggap nyo next week, sabi nyo nga, ang una muna nyo gagawin ay yung magtatakda kayo ng calendar for the impeachment. Pero meron po bang timeline para immediately magsimula na kayo ng trial at tapusin yung trial? May timeline po ba yun? Wala?
Yung pagtatapos ng trial, wala. Pero may timeline yan. Bibigyan natin ng number of days sumagot yung impeached official, o tawagin na lang natin respondent yun, yung respondent, bibigyan natin ng time na sumagot.
Mhm. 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 Mhm.
Para kasi ang ifa-file sa Senado in an impeachment is parang information sheet yan eh.
Mhm.
Parang charge sheet yan galing na ginawa ng House of Representatives.
Mhm.
So papasagutin natin yung kung sino man yung impeached official para makita na, para magbanggaan na yung kwento.
Mhm.
Para meron ang tawag diyan, issues are joined eh, para sabi ng House, ganito ginawa mo.
Ah. Mhm.
Anong sagot mo? Din sasagutin ngayon niya.
Mhm.
Then therefore, kaya kami ngayon nagta-trial para malaman namin sino ang nagsasabi ng tama or sino ang mas accurate sa pinagsasabi niya.
Mhm. Mhm. So yung gagawin pong pagsagot ng parang respondent, yung pinapa-impeach, ano yun, doon na mismo sa impeachment trial o pasasagutin niyo sila na parang written na sagot?
Papel, nakasulat. Oo.
Ah, written.
Nakasulat.
Oho.
Oo, pasagutin natin nakasulat.
Mm. So hindi po biro ang maging impeachment judge, sir. Dahil minsan na niyo na pong na-experience, sir, na maging impeachment judge, di po ba?
Opo, hindi, ano nga, hindi biro yan. Tsaka kahit ako abogado na, hindi, bigla kang parang ano ka na, judge ka na ng korte.
Oho.
So iba rin yung pakiramdam na yon, iba rin yung way of thinking na yon. So mas ma-appreciate nga natin yung mga judge eh, na ganyan yung everyday ginagawa nila yan, humuhusga sila kung sino ang tama, sino ang mali, nagsesentensya sila, nagpapakulong sila, apektado ang mga buhay ng mga taong umarap sa kanila. So yan ang mararanasan namin, maapekto, ano kami diyan, mamumulat yung mga mata namin diyan. Kaya mas ma-appreciate namin yung trabaho ng ating mga huwis sa municipal level, city, RTC, hanggang CA, hanggang Supreme Court.
So, advantage para ho sa mga kagaya niyo na abogado, pero sa mga non-lawyer na senator, dapat po ba silang kumuha ng mga mahuhusay, dekalibreng abogado para umalalay sa kanila, gabayan sila para maging consultant nila, paano sila magtatanong at paano din sila magdidesisyon doon sa impeachment complaint?
Advisable yun, pwede nilang gawin yun. Pero ngayon pa lang naman, meron na kaming mga abogado sa staff namin eh, sa legislative work. Ang iba naman dyan nakapag-practice eh. I meaning to say, ang ibig ko sabihin ng practice, nag-trial practice. Nag-appear sa korte, nag-defend ng akusado, kuminsan nag-private, siguro iba diyan nag-private prosecutor din, na siya din yung nag-prosecute sa akusado. So ganun. So pwede nilang dagdagan yung legal staff nila. But I'm sure yung existing legal staff na namin pwede na makatulong yun.
Sir, ito ay isang political process. So, ano yung assurance na yung mga impeachment judge hanggang sa huli magiging independent, magiging fair at objective po sa pagdidesisyon at pagboto sa impeachment case?
Walang assurance. Taong bayan ang assurance. So maging vigilant ang taong bayan, maging una sa lahat maging interesado sila <laughs> sa impeachment trial, di ba? Kasi kung walang interesado diyan, di pwede nang gawin ng senador kahit anong gusto niyang gawin. Wala naman palang interesado eh. So, kailangan interesado muna yung taong bayan para tapos nagsusubaybay sila sa trial, nakikita nila, updated sila. Then meron din sila sariling opinion kung guilty ba or not guilty. And then i-pressure nila yung mga senator judges kasi nga mga politiko din naman kami. Dapat naman may access sa amin yung mga tao din.
Then, pero yung desisyon namin, galangin din ng taong bayan. And then kung para sa kanila, napakabigat yung disagreement nila sa desisyon namin, hindi sa next election na nila kami singilin.
Mhm. Mhm. So sir, dito ba sa ganito dahil political process, kino-consider ng mga impeachment judge yung opinyon ng taong bayan? Kung ano yung, kasi di ba magbibigay dyan ng opinion, may mga survey na ginagawa. So, yun po ba part ng inyong magiging consideration?
Kanya-kanyang style yan, no, kung paano sila umaabot sa kanilang desisyon.
Mhm.
<clears throat> Kasi pero tama ka, political process ito.
Oho.
Therefore, pwede silang tumingin ng survey, pwede silang magtingin sa online, pwede din niyang ipunin yung mga abogado niya sa opisina niya or kahit yung mga non-lawyer staff niya, pwede rin niya silang tanongin, ano sa tingin ninyo.
Mhm.
So, gano'n.
Mhm.
Pero ako kasi, since a lawyer ako, more of sa law ako at saka sa evidence ako titingin.
Hmm. Mhm. Pero nandun po ba yung posibilidad na may mga outside forces mula sa magkabilang panig ang magtangkang impluwensyahan ang mga impeachment judge? At ano ang dapat gawin ng mga impeachment judge kung sakaling may magtangka nga na gano'n na impluwensyahan sila?
Well, kasi nga political, may halong political process nga ito. Nasa sa ano na yan, sa senador na yan, kung open ba siya, pinapakita ba niyang open siyang kausapin, open ba siya makinig sa mga, kasi pwede ka rin magpano eh, pwede ka rin magpapaliwanag sa isang abogado.
Mhm.
Sige, sabi mo, sige nga, i-summarize mo nga yung side ng prosecution.
Mhm.
Sige, tapos iba-ibang grupo naman, sige nga, paki-summarize nyo nga yung side ng respondent o yung impeached official. Pwede naman ganun. So, may kumakausap ka na sa outsider niyan. Pero ako, ang final ano ko, kahit sino man ang kumausap sa akin,
Mhm. Mhm.
titingin kami siguro ng staff ko, kasi syempre matagal ko nang kasama yung staff ko, pinagtitiwalaan ko naman sila. So, titignan namin yung transcript, ano ba yung charge, ano yung ebidensya, napatunayan ba yung charge. So, sa akin, pag napatunayan yung charge, eh, guilty ka.
Hmm.
Pero pag hindi napatunayan yung charge, masyadong mahina yung ebidensya o masyadong, masyadong maraming steps na kulang ba?
Mhm.
Yung tumalon agad sa conclusion, eh, ang layo-layo pa ng ebidensya.
Mhm.
Hanggang dito ka pa lang sa step 1, eh, tumalon ka na sa step number 5. Sabi mo, yun na, eh, hindi ako ganun eh. So, hindi mo ako makukumbinsi. Di kulang yung ebidensya.
Acquitted, not guilty.
So, wala ho dun sa rules na kapag ikaw ay impeachment judge, dapat mo munang iwasan na makipag-usap sa sinuman sa magkabilang panig para wag hong makulayan at ma-question ang pagiging patas at objective ng isang impeachment judge?
Advice, yan ang the best. Yan ang the best na gagawin.
Oh. Oho.
Yan ang the best na gagawin. Huwag kang kumausap sa talagang partisan na talagang side, nakaside sa prosecution, nakaside sa impeach official.
Mhm.
Iwasan mo. Huwag mong kausapin yung klarong-klarong kakampi doon.
Mhm.
Oh, as much as pa. Pero hindi mo rin maiwasan, meron gustong kumausap sa iyo, <laughs> hindi mo alam anong topic, kasi biglang yun ang topic, di ba? <laughs> So, ang gawin mo na lang, kung naka-advise ko na lang siguro, pati siguro ako, ito gagawin ko, kung sakali may nakausap ako na nakasingit sa schedule ko na kakampi pala nitong prosecution, ang gagawin ko para tumabla, eh magiging bukas ako kausapin naman ng other side, ano naman ang kabilang panig para makita, para mapatas yung
Mhm. Mhm. Opo. Ah. Mhm. Mhm.
two points of view. Kasi tama ka kasi ano, Sally, eh, talagang although judge kami, mga politician judges kami, although legal ito, may political angle din eh.
Mhm. Opo. Mhm.
Oh, pero ako sa akin klaro kasi mas enjoy ako na i-ano ko lang eh, ilimita ko lang sa legal.
Mhm. Mhm. Sir.
Sa legal lang po ako titingin.
Mhm.
Ano ba yung charge, ano ba yung ebidensya, na-prove ba o hindi.
Mhm.
Ganun lang kasimple.
Mhm. So nung alam ko umakto ko kayo na impeachment judge dun sa impeachment complaint laban po kay dating Chief Justice Corona, tama po ba?
Correct.
Oho.
Oo.
During the impeachment trial po kay Corona, meron po bang mga ganon na may mga parang emissary na nagpahatid ng impormasyon na gusto kayong makausap? Halimbawa sa side ni Corona o kaya sa side ng prosecution, may ganon po ba na insidente?
Hindi naman ako nag-keep ng records, pero ang instruction ko kasi dun sa appointment secretary ko na hindi automatic na hindi tanggapin yung mga ganyang tawag o ganyang paanyaya.
Mhm. Mhm.
Automatic na. Kung malaman niya, kung siyempre tatanungin, ano po ba ang sadya, ano po ang topic ng pag-uusapan.
Mhm.
O, so, pero kung hindi naman yata ako nalusutan last time na bigla na lang ako nagulat na may kausap ako na impeachment yung topic.
Mhm. Mhm.
Pero ganyan ang policy ko.
Mhm.
Automatic na yun sa appointment secretary ko na kung mayroong tumawag, tapos let's say kilala ko na sa tingin ko impeachment ang topic nito, tatanggihan ko na yung meeting na yun.
Mhm.
Kasi alam mo, useless din eh, kahit kausapin nila ako pero kulang yung ebidensya, walang mangyayari. <laughs> Di ba?
Mhm.
Tapos kahit kausapin nila ako, tapos overwhelming yung ebidensya, wala rin mangyayari. Doon pa rin ako sa ebidensya.
Kaya useless ako sa ganyan, kaya siguro wala na rin na sumusubok.
At mas lalong hindi dapat payagan kung may nag-aalok ho ng monetary o something, di ba? May mga insidente kasi noon na may napabalita na.
Hindi, hindi, iba na yun. Kung may monetary, parang bribery na po yun. Eh, di mas kawawa naman po yung na-bribe na judge kasi may kaso pa siya, di ba? <laughs> So, wag na, iwasan na lang yan, oo. Although political process ito, applicable pa rin yung mga anti-graft laws natin. Bawal pa rin na may desisyon ka kapalit ay pera or isang material consideration.
Ayun.
Bawal pa rin po 'yun. Applicable pa rin yung anti-graft laws natin kahit na purely political ito, purely legal o halong political and legal, applicable pa rin po ang anti-graft laws natin.
So dapat palang mag-ingat yung mga tatayong impeachment judge dahil posible na maharap sila sa kasong bribery kung sakali na may lumabas at magkaroon ng mga ebidensya na parang nasuhulan po sila.
O, pero malabong mangyari yan. I mean, <laughs> hindi malabong mangyari yan na binili yung desisyon ng isang senador.
Boto.
Eh, malabong mangyari yan. At saka wala ako naalala sa past na merong aligasyon na ganyan. Ha? Oh, so wala, so malabong mangyari yan. Pero reminder na lang na applicable pa rin ang mga anti-graft laws sa kahit na halong political and legal yung proceedings namin.
Sir, may patanong si Mark Cayabyab ng Philippine Star. Baka daw may comment kayo, ano yung posisyon nyo about dito nga sa impeachment, kung sinishare nyo o ganun din ba kayo sa, may katulad ba kayong sentiments sa ibang mga senador na masyadong divisive ang impeachment at hindi daw ito kailangan ng bansa? At also, does he also think wala nang time for impeachment next year, election year na?
Hindi, iba nga yung trial calendar eh. Iba talaga yun eh. Dapat
Correct. Aha.
kung alam naman dapat namin yun nung naging senador kami o nung tumatakbo pa kami senador na binasa namin yung konstitusyon na yan ang trabaho namin. Primarily mambabatas. Pero sometimes, paminsan-minsan, baka may impeachment trial, magiging judge din. At iba ang kalendaryo dun. Walang pakialam sa election calendar ang trial calendar, hindi ba? <laughs> Kasi ganun yun, ang mga korte natin, may election o hindi, tuloy. Dapat tuloy ang korte, di ba? So, ganun po yun. Ano yung unang tanong mo, Sally? Nalimutan ko na tuloy. Ano yung unang mo sinabi?
Kung do you share the same sentiments nung ilang mga kasamahan nyo na parang hindi maganda itong magkakaroon ng impeachment kasi nga divisive, masyadong divisive daw itong impeachment at hindi daw ito kailangan ng bansa sa ngayon?
Oo, pero tama yung concern nila.
Mhm.
Pero ang bola kasi nandun sa House eh. Yan ang sagutin ng House of Representatives.
Mhm. Mhm, hmm.
Kasi sila yung ano eh, kasi sila yung unang hakbang eh.
Mhm.
Ang unang hurdle, House of Representatives. Pag makalusot na yan sa House of Representatives, dapat yung reaction ng Senado automatic na.
Mhm.
Magko-convene na kami as a court. And then magkaroon na kami ng trial calendar.
Mhm. Mhm.
Wala kaming pakialam kung may parating na election o hindi. Kahit may Christmas holiday o hindi, iba ang trial calendar.
Mhm. Pero sir, kung kayong tatanungin, halimbawa magde-decide na kayo, papayag ba kayo na Christmas break magkakaroon pa rin kayo ng impeachment trial?
Eh wala akong choice. Kasi kung kailangan gawin, di gawin. Ganun talaga yun.
Hmm.
Tsaka alam ko naman kasi from the start, eh, bago kasi ako tumakbo bilang senador, siyempre ilang beses ko na binasa ang konstitusyon. So naintindihan ko yung pinasok ko eh.
Mhm. Mhm.
Dapat kasi naintindihan din dapat kasi natin yung pinapasok natin eh. <laughs> Kung ano yung posisyon na tinatakbuhan nyo, intindihin nyo muna anong trabaho niyan.
Correct. Oho. Mhm. Mhm.
<laughs> Oo.
Kaya yun may kaakibat na sakripisyo na kahit gusto mong magbakasyon, pero kung kailangang gampanan mo yung tungkulin mo bilang impeachment judge, wala kang magagawa kundi magsakripisyo, ano po?
That's correct, that's correct. Kasi katulad ako nung nasa Europe ako nung nag-declare ng martial law si President Duterte sa Marawi. Oh.
Hmm, mhm.
Oh, yan, ang sabi ng Constitution, within 24 hours dapat mag-convene ng Kongreso eh.
Yes. So umuwi kayo agad?
Di, umuwi ako 5 hours pa lang ako sa 5 hours lang ako sa Europe, umuwi ako eh. Oh.
Hmm, mhm.
Kasi kailangan, so, ganun talaga eh. Ganun talaga eh.
Mhm. Mhm.
Ganun talaga, mataas yung posisyon na tinakbuhan mo, may sakripisyong, ano pa, anyway, paminsan-minsan lang naman nangyayari yan eh.
Mhm. Yes, oo. Pero sir, dahil nga ito isang political process na talagang divisive, maaari itong maging sanhi ng pagkakawatak-watak dahil ayan nga po may isa ng religious group na magsasagawa daw ng rally para manawagan na wag na bilang suporta kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. So, dahil divisive, sino po ang talo dito?
Hindi na ako magkomentaryo diyan kasi yung whether divisive or hindi sa lipunan natin, ang question na yan ipasa natin sa House of Representatives.
Mhm.
Sila kasi ang mag-uumpisa ng proseso eh.
Hmm. Mhm.
Pero once makalusot na sa House of Representatives at meron na silang in-impeach na official, pinasa na nila sa Senate, dapat mag-ready kami agad-agad to be an impeachment court.
At iba, ulitin ko, iba kalendaryo namin sa legislative calendar, iba ang kalendaryo namin sa electoral calendar.
Yes.
So may election man o hindi, di ba? Holiday man o hindi, eh, iba ang trial calendar.
At naalala ko, sir, noon parang nung dapat ay meron yatang inaasahan na maipapa-impeach, parang sabi ninyo, wag na lang robe ang isuot. Ngayon, pagka ba ganito, vice presidente ang ipapa-impeach, ano po yun? Automatic ba talagang robe or may option kayo na magbaguhin yung rules at iba na lang ang isuot? Halimbawa, business attire na lang?
Hindi ako masyadong particular sa ano kasi sa look, sa forma, sa forma.
Mhm. Mhm.
Okay. Nagro-robe lang naman kami doon para lang i-highlight na hindi kami mga mambabatas ha, sa aming ginagawa, hindi kami mambabatas, mga judges kami.
Mhm. Mhm.
Yun lang purpose ng robe.
Mhm.
So kaya naman gawin yun kahit na naka-formal wear ka na kung ano man yung sinusuot namin sa session namin, eh formal naman dapat yun. So para sa akin, pasado na yun sa suot ng o attire ng impeachment judge.
Mhm. Sir, dun sa mga kakandidato, lalo na mga re-electionist, crucial po ba yung magiging performance nila, magiging desisyon at boto rito? Kasi pwede itong magustuhan o ikagalit ng tao. Parang ganun ka-crucial po ba yun para sa mga re-electionist?
No comment na ako dyan kasi basta ang gusto ko lang sabihin,
<laughs> Opo.
part ng trabaho namin ito, pagka may final na impeachment case sa Senado, yan na, balik ako doon sa sinabi ko kanina, we activate the impeachment court as soon as possible.
Mhm. Mhm.
At iba ang kalendaryo namin, whether or not may election o hindi, dapat may trial calendar kami.
Mhm. How about dun sa takbo ng ekonomiya at kumpiyansa po ng business sector, lalo na mga foreign investor? Kapag ba may impeachment process, maaari po ba itong makadiscourage sa kanila or ito'y depende ho sa administrasyon kung papaano nila i-assure na stable ang ating bansa kahit may ganitong political process?
I'm sure may mga consultants naman yan sila eh. Yung mga, lalo na yung mga malalaking investor, may mga consultants yan sila to analyze.
Mhm.
Una sa lahat, bago sila pumasok, nagpapaliwanag yan sila kung ano ang sistema sa Pilipinas eh.
Mhm.
So, pati itong impeachment, di yan sila magugulat. I'm sure na brief yan sila na sa Pilipinas, ganito, may mga matataas na government official na ang pagpapaalis sa kanila sa gobyerno ay through impeachment. So, I'm sure aware sila dyan sa sistema natin. Pero tuloy pa rin ang ano, I'm sure tuloy ang ekonomiya, tuloy ang buhay ng negosyo, ganun pa rin.
Mhm. Mhm.
So, Kasi part naman ito, ang kinaganda naman ng impeachment process, it's really, number one, it's a legal, constitutional process, it's a peaceful process, and it's supposed to be a fair process.
At isang sa hindi dapat madiskaril nitong impeachment issue na ito ay ang pag-aproba po ng Kongreso dito sa ating 2025 budget.
Medyo advanced na rin yung budget eh. December, bago kami mag-adjourn, ano na yan eh, dapat meron na kaming decision eh. So medyo hindi na apektado siguro yung 2025 budget kasi advanced stage na yan eh.
So sir, kayo miyembro ho ng Senate contingent, may update po ba kayo kung nasang status na, na-reconcile na po ba lahat daw yung mga disagreeing provision?
Wala pang update, by next week siguro, early next week, kukuha na tayo ng update.
Pero conforme po ba kayo sa gano'n na nag-opening kayo, tapos lumikha na ng small, ay, parang technical work?
Ay, hindi. Hindi ko, yes, technical working group, pero hindi na to small committee, hindi to small committee na mayroong authority na mag-go signal.
Oho.
Kailangan pa panel to panel pa rin, complete panel to panel. So mabibigyan kami ng chance o panahon para tignan kung ano nagbago sa version ng Senado.
So yun ang maganda, sir, no? May time pa kayong reviewin para kung sakali na may, aba, na-insert pagdating doon sa BICAM, makita nyo yun, hindi yung nagkakagulatan na lang po.
Ang rule dapat namin, anyway, ito ang rule ko, kung hindi ko naintindihan o hindi klaro ano ang nangyari, iboboto ko ng no. Hindi ako mahirap mag yes na hindi mo alam kung anong ini-yes mo eh. So mas mabuti na yung no kasi hindi ka naman sang-ayon sa proseso na hindi pinaliwanag sa iyo lahat eh. So kailangan ipaliwanag sa amin lahat. I mean, lahat ng